Gubad na po kayo.
Ah, maghubad na ako, madam?
Yes, magubad na po kayo para makita ko po yung katawan niyo.
Kasi, ah, s- wala po ba kayong mga inaano mga towel-towel, madam?
Ay!
Ay!
Good, good evening po, sir.
Ay, hello, madam! Ay, kay...
Kayo po ba si Juban, right?
Ay, yes po, <laughs> ako po, madam. Ah, tara po!
Ah.
Tara, madam. Punta- Ano na po tayo? Nasa baba na po yung sasakyan.
Ay, by the way, sir, ano, dito po tayo magmamassage.
Ay, <laughs> dito po, madam?
Yes po, sir.
Hindi nga, madam.
Yes po.
Eh, kala ko po, ano, doon tayo sa, ano, sa, sa office niyo po.
Ay, sir, kasi mas maganda po rito sa bahay ko kaysa sa office kasi marami pong tao dun eh.
Ay, ibig sabihin, madam, kala ko kasi, andyan na kasi yung kotse sa baba, kala ko pipick upin ko lang kayo, tapos iya- isasabay ko na kayo sa office, doon tayo mag, ano, sa session.
Naku ba naman, sir? Okay na yun. Dito na lang po tayo pa para mas maganda rito, sir.
Ah, dito, madam?
Yes.
Sigurado ka, madam? Ah, ma- madam, pasensya ka na, binibidyoan ko na rin po, ah.
Oo. Okay lang po, sir.
Kasi po, ah, vlogger po ako, madam, eh.
Ah, vlogger po ba kayo?
Yes po, opo.
Yes po. Eh, di ba po promote mo po yung business ko, sir?
Ah, pwede naman po. Pwede naman, madam. Eh, saan po ba ako higa, madam? Saan po yung ano nyo? Yung session ano nyo na?
Yes, dito po tayo sa sofa, sir. Yan po yung session natin.
Ah, sopa?
Yes po.
<laughs> Di, di, dyan mismo, madam?
Really? Diyan po.
Eh, wala po ba yung ano, yung parang hinihigaan talaga pag nagpapatherapy, nagpapamassage?
Ano ko ba naman, sir? Mas maganda, inulit-ulit ko na po sa'yo, mas maganda po rito kaysa doon.
Ah, gano'n ba, madam?
Ay, yun po yun, ma- marami makakita sa inyo.
Ah, eh, madam, binibidyoan ko lang habang minamasahe mo ako, madam, ah, kasi more on para ma-promote na rin po yung business niyo.
Okay lang, sir. Yes po, pwede po.
And then, madam, sana re-request ko lang, madam, sana gusto ko yung hard.
Ano? Ano po? Yes po, hard na hard.
Sigurado ka, madam? Yung hard po kasi, eh, para naman kasi sumasakit na po yung mga likod-likod ko, madam, eh.
Yes! Kahit ano pa yan, gagawin namin yan, sir.
Ay, ganun, madam?
Yes, kahit mga tuyo mong ugat at malalaki mong ugat, imamasahe namin yan.
Ah. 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 Ah, talaga, talaga, madam?
Yes!
Ah, pa paano, ah, paano po, madam?
Kaya dito na kayo, sir.
Ah, diyan na po ba ako mag-aano? Mag, diyan na po ba ako higa?
Siyempre naman, sir. Kaysa sa lapag kayo, di dito na lang kayo sa sofa.
Ah, sige po, madam. Ah, higa, higa na, higa na po ako, madam.
Ayan, upo na muna kayo, sir. Yes po, upo mo. Ayan, ig- ayan, sir.
Yes, madam.
Magubad na po kayo.
Ah, maghubad na ako, madam.
Yes, magubad na po kayo para makita ko po yung katawan niyo.
Kasi, ah, s- wala po ba kayong mga inaano mga towel-towel, madam?
Meron po.
Ah, ah, sige po.
Ayan, magubad na po kayo, sir.
<laughs> Uba- Ubad na lang po ako, madam.
Yes.
At yung mga ganyang pwesto, madam, okay na po ba?
Yan. Ayusin mo yung pwesto mo.
Ayan po. <clears throat> Ayan, madam.
Yan.
Okay na po yan, madam?
Ubaran mo po yung damit mo.
Sige po, wait lang.
Ayan, pwede mo. Oh, ang ganda naman ng katawan mo, sir.
Ayan. Ayan, madam. Okay na po.
Ang ganda naman ng katawan mo, sir.
Ay, <laughs> okay lang po. Madam, binibidyoan ko lang ah, para maganda yung...
Parang, ang sarap mo naman yung masahe, sir.
Oh, <laughs> thank you, madam. Ayun, madam. Ano na tayo, madam? Para alam na po natin gagawin.
Wait lang, sir, ah. Bandol, come here!
Ano po sino po si Bandol?
Si Bandol po.
Sino po?
Ay, ay, s- sino po ito?
Yes, ma'am.
Si Bandal po, sir. Siya po ang magmamasahe sa inyo tonight.
Eh, madam, kala ko ikaw.
Sir, pwesto na, sir.
Eh, Teka, ano, kala ko ikaw yung magmamasahe sa akin.
Hindi po ako magmamasahe sa inyo. Ako po yung may-ari ng branch at siya po yung nagmamasahe.
Pwesto na, sir.
Teka,
Dali na, naabala mo ako.
Kaya,
Natutulog ako eh. Ma, pati ba naman linggo?
hindi. Teka, masahe yung hinahanap ko, hindi naman wrestling eh.
Ano na, tingnan mo.
Sir, teka lang, hindi, ano, hindi na. <laughs> sorry, sorry madam.
Pwesto na!
Hindi, hindi sir.
Pwesto na, dala mo na, oh.
Te- Teka sir.
Nakakati ng mga kamay ko, di ba? Masakit din yung mga kasukasuha mo.
Ay, hindi, <laughs> hindi, magaling na ako.
Iaalay ko yung kamay mo.
Magaling na ako. Hindi, aray, aray, aray ko, aray, aray ko.
Magaling na, na. Pwesto ka na.
Sir, hindi na ako magaling na ako eh.
Pwesto na. Buma- ha?
Magaling na ako. eh. <laughs> Ah, aray.